Hello po sa lahat po ng followers, mga idol. Yung mga hindi pa po nakasubscribe sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel po natin, don't forget to subscribe po para matulungan niyo naman po yung channel po natin. At meron tayong sorpresa na naman po sa araw na ito. At part na rin po ito sa ating mga koleksyon, mga idol. At mga katulad po nito, mga idol, oh. Ayan po. Gawa po ito sa kahoy ng mulabi, mga idol. At tawag po dito sa amin bayuhan o lusong, mga idol, oh. Oh, napakaganda, oh. Oh. <laughs> Oh, sana lahat ng mga followers natin nag-enjoy po kayo nitong ating binabahagi rito sa inyong harapan, mga idol, oh. Napakagandang bayuhan. Cute na cute, mga idol, oh. <laughs> Saka ito, mga idol, oh, gusto natin na ipasilip natin sa inyo sa malapitan, kaso eh, mabigat kasi buhatin, mga idol, kaya ito, silipin na lang natin ito sa malapitan, mga idol. Kung ano po yung pangalawang sorpresa po natin, mga idol. Tulad dito, mga idol, oh, ayan, oh. Ayan, nakita niyo po yan. Yan, yung katulad nito, mga idol, oh. Gilingan po ng ano ito, mga idol, ng mais. Ayan po, oh. Lumang-luma na, kahoy ng mulabi pa rin po ito, mga idol, oh. Ayan, oh. Kaya uka-uka na nga sa sobrang kalumaan nito, mga idol. Ayan po, oh. Oh. Kaya itong isa naman, mga idol, ito ay ganta po ang tawag nito, mga idol, eh. Ayan po, oh. Ganta. Ayan, oh. Kahoy ng mulabi po rin yung ginawa yan, mga idol, oh. Ayan, oh. Ganta. So, ito ang napakalupit, mga idol. Katulad nito, mga idol, oh. Ayan, oh. Kita niyo yan, mga idol, oh. Sa pati yung lumang misa na yan, mga idol. Sama rin yan sa mga nahuli natin. Yan, mga idol, oh. Ayan po. Yan, nakita niyo po yan. Merong picture frame. Tsaka itong nakalagay rito na gansilyo, mga idol. Ayan, oh. Totoo po na gansilyo yan, mga idol, oh. At nahuli po natin ito sa may lumang bahay din. Kung alin yung may nagmamayari nito, yan din po yung nagmamayari nitong gansilyo. Siya, yan, ganyan yung pagkalatag niyan doon sa lumang bahay, mga idol. Kasilipin nyo po ito sa malapitan. Ayan, oh. Tingnan nyo po yung picture niya, oh.
Mayamang angkan ito, mga idol, nung kapanahonan nila kasi napakamahal nitong picture frame na ito. At yari po ito sa ivory, mga idol, oh. Tingnan nyo na maigi, mga idol. Oh. Tsaka mayroong taon dito, mga idol, oh. Medyo nabura nga lang. Yan po. Silipin natin sa malapitan yan, mga idol. Ayan, banda dyan, mga idol, oh. Tingnan nyo, parang may taon, 1953 yata yan. Ayan, oh. 1953, January 20, 1953. Oh. Meron yan, oh. Tagal na rin pala yung picture na ito. Saan pa kaya tayo nito, mga idol? <laughs> At hindi pa tayo pinanganak niyan. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Buti na lang at naipagkaloob din po sa atin ito. Parte na rin po ito sa mga panibagong dagdag sa koleksyon ng inyong may lingkod, mga idol. Oh. <laughs> Makasaysayan, mga idol, oh. Pati yung misa na yan, mga idol, oh. Tingnan nyo. Oh, sama-sama na rin po itong mga koleksyon po natin sa mga gawa sa kahoy, mga idol. Oh, mga kahoy na mulabi yan, oh. Oh. Ayan po, oh. Oh, napakaganda, oh. Oh. Yan, dami na rin po natin mga koleksyon, mga idol. Obet Antique Collection, mga idol, oh. Oh. <laughs> Nakapalibot na yan dito, mga idol, oh. Ayan, oh, dami, oh. Meron pa dyan po sa loob. Dirty kitchen, mga idol. Kaya ito, ituro ko kayo rito, mga idol, oh. Baka sabihin nyo, eh, wala tayong mga koleksyon, mga idol. Ang dami niyan, mga idol, oh. Oh. Sama-sama yan. Oh. May tagabantay pa kami rito, mga idol, oh. Ayan, oh. <laughs> Oh, ang dami niyan, mga idol, oh. Oh. Baka sabihin nyo, eh, gawa-gawa lang natin yung video natin. Hindi yun. Talagang sarili nating koleksyon yung mga yan. Oh, sana lahat ng mga followers, viewers, at nasiyahan din po kayo nitong ating binabahagi sa araw na ito ngayon, mga idol. So hanggang dito na lang, mga idol. At tayo'y magpapaalam na. Oh. Sana, mga idol, at nag-enjoy po kayo. Thank you for watching. Don't forget to subscribe Obet Antique Collection sa YouTube channel po natin. Bye-bye.